Good morning po, mga kapigi. Araw na po ngayon ng June 3. So hindi natin pinaabot ng June 5, mga kapigi, yung baboy natin. Pagka malaki na sila. So ayan, ibenta natin ngayong araw ito kukunin, mga kapigi. Ngayong araw ito siya kunin. So hinantayin na lang natin yung buyer. Ayan, pinaliguan ko muna kasi sobrang init. Ayan. So ito, so 100 kilos na ito. At thank you so much sa lahat ng mga supporter at walang sawang pagsubaybay sa video natin. At abangan na natin mamaya yung update ko nito kung ilang kilo lahat ang inabot sa anim na pigi natin, ha. <clears throat> Ayan, sobrang init. Maaga pa, mainit na. Ayan. Ito lang yung medyo maliit-liit konti sa kanila. Ito, yan. Pero nasa tingin ko mga 85 kilos ito. Yung iba dyan, nasa 100 kilos na po yan. So ito yung bed nila. Pag nakuha na ito mamaya, so tatanggalin din natin ito. Tapos itabi muna natin kay gamitin natin sa ating garden itong mga rice hull na nadurog na. Oh. Tapos mag-repair tayo ng ating kulungan. Sobrang lalaki na, pinang baklas na nila yung kulungan. Ayan. Sa 5 pa po ito mag 3 months. Ibenta na lang natin kasi ano na, paubos na rin yung feeds nila. Ngayong araw din maubos yung feeds nila, kaya ngayong araw na lang natin ibenta. Tsaka ngayong araw din na naka-schedule yung buyer natin na papunta dito sa ating lugar. Kaya pinasabay ko na lang. So ayan, maraming salamat, mga kapigi, sa inyong walang sawang panonood sa ating mga video. Update ko na lang kayo mamaya, ha, kung pagtimbang natin kung ilang kilo lahat. Maraming salamat, hanggang dito na lang.